Welcome sa Tikub Lake mga brad. So watch out mga brad, kumusta na kayo? So nagbabalik tayo mga brad mula dito sa bayan ng Tiaong, lalawigan ng Quezon. Ayan. So ito yung itong brad, ito yung kinalalagyan natin, ito yung pinaka gateway. Kung nagbabalak ka nalibutin yung buong probinsya ng Quezon, dito ka magsisimula. Ayan. Ayan, nandito tayo mga brad sa may Laguna Quezon Boundary Arc. Ayan. Kita nyo. Ayan, pag tumagos tayo sa kabila mga brad. Woo! Ayan. Ayan, sakop na ito mga brad ng Tiaong. Ayan. Ayan, kaya nakasulat mga brad sa likod. Ayan. City of San Pablo. Kasi pag bumalik tayo doon, eh, sakop yan mga brad ng San Pablo, Laguna. Ayan. Kaya ito, itong arc na to, ito ang tanda mga brad na nasa boundary tayo. Pero maniwala ka man sa hindi mga brad, ang Tiaong ay dating teritoryo ng San Pablo, Laguna. Ayan. <laughs> Parang Marikina lang mga brad, no? <laughs> So ang Marikina mga brad dati, uh, teritoryo ng Rizal. Pero kalaunan eh naghiwalay at ayan, naging city na ang Marikina. Ayan. So walang walang pinagkaiba sa kwento mga brad. Ayan, ganun talaga habang tumatagal, ah, dumadami ang tao, yung maliit na bayan lumalaki hanggang maging ganap na syudad. Ayan mga brad. So dyan lang kayo mga brad. Mula dito sa Arco mga brad, bibiyahe tayo patungo ng Tikub Lake. At ang distansya nito mga brad ay nasa ayan, seven kilometers. So tara na mga brad, biyahe na tayo. Mahilig ka ba sa alamat? Sana magkaroon ka ng panahon para uh, basahin o alamin ang alamat ng Tiaong. Ayan. Hindi naman kasi ako historian mga brad, baka magkamali ako ng detalye. <laughs> Magkamali ako ng kwento sa inyo. Ayan. Pero ang alamat ng Tiaong mga brad ay nagmula sa salitang ah, Tsa, ibig sabihin mga brad, eh, isang ma- matandang babae. So ganun dito sa Quezon, pagka uh, medyo maedad na na babae, tinatawag nilang Tsa, Tiya, ayon, Tsa. Uh, ayan. At yung ong naman mga brad ay mula sa huni ng baka. Ayan. So ito yung alaga ni ni Tsa. Ayan. <laughs> Ayan. So sana alamin nyo rin ha, mga brad, yung alamat ng Tiaong. Ayan. Ayoko ikwento kasi baka magkamali tayo ng detalye. At uh, iba kasi ang iba ang impact nun mga brad pagka nagkamali tayo ng kwento. Baka maisali ng nakapakinig o may kwento sa kabila, iba naman, di ba? <laughs> Baka pagdating sa kabila, eh kalabaw na. Oh, di ba? <laughs> Yung <laughs> yung ong kalabaw na, o naging kambing na. O, ingat tayo sa pagkwento, di ba? May mayroon talaga tayo mga legit na mga historian na uh, knowledgeable pagdating sa sa mga history, sa kwentong bayan. Ayan. So dapat sila talaga ang nagkikwento sa mga ganyan. Ayan. Pero kung mayroon kayong panahon, sana ayan, alamin niyo mga brad, ah. Hindi yung puro pinapanood nyo, puro lang mga pautog. Ayan. Ayan, yung kalsadang ito mga brad, ah, dire-diretso mga brad, oh, nakikita ko sa mapa, oh. Ah, tumbok na tumbok ang Tikub Lake. Wow, ang dami niyang baka mga brad. Wow, wow. Saan kaya ang parking lot dito mga brad? Wow, kitang kita mga brad. Ayan, maghahanap lang tayo mga brad ng pwede paradahan. Pwede po mag-park dyan? Saan po yung babaan?
Yan, di ba?
Ah, dyan po ang daan?
Kaya lang hindi lang
Ah, dito po? Ah, sige, salamat po.
Bababa din. Ako bababa din.
Ah, baba din po kayo. Nakakaligo po ba dyan?
Nakakalito yan. Kaya lang yung ma ano lang playa ma ano, pag po Ano na isang pa, malalim na.
Ah, pwede. Malinis po. Brad, ah, si Boss Felix, ah, ayan yung kanyang motor. At nagpaalam tayo, parada muna tayo dito. At mamaya bababa tayo dyan. Sige po, salamat po.
Ah, sige kuya.
Apo, ingat po.
Salamat.
Apo. Mamaya po, puntahan kita. <laughs>
Kala ko, maliligo tayo din eh.
Ah, sige po. Ah, yan lang, yan lang ang daanan niya, ah.
Oo, ingat lang kayo sa pagbaba. Sa
Apo, sige po. Ayan, so nagpaalam na tayo mga brad sa mga nakatira dito. At ah, nakiiwan muna tayo ng sasakyan. At ah, magbibihis muna tayo mga brad para makapagsimula na tayo mag-shoot. So dyan lang kayo mga brad. Ayan, so iwanan muna natin mga brad si Infinity at baba na tayo. Ayan, so itong dinadaanan natin mga brad, ah, ito yung tinuro ng residente na ah, daanan nila. So mayroon silang hawakan mga brad, may baging. Ayan. So presko dito mga brad sa ilalim. At opo. <laughs> Ayan, maraming naliligo. Boss! Hello! <laughs> Ayan si sir yung may-ari ng motor na dito nakatira. Ayan. Ah, ito po yung bahay niyo po.
Kala ko hindi, yung, ano, yung dinatira yung nag yung nag-ano dito, yung
Ah, okay.
nag-aalaga.
Ah, mamaya po kayo uwi.
Maya maya pa.
Ah.
Kami siguro mga,
Opo. Anak niyo po ito lahat? Anak niyo po lahat?
hindi, mga, yan, mga ka,
Hi. <laughs>
minsan yung mga, yan, anak ng mga kumpare ko yan.
Ah.
Yung isa.
Opo, nagba-vlog ako. Wait. Pwede kaya mag-iwan po ng damit yan?
Pwede, pwede.
Ah.
Yung,
So bago tayo lumangoy mga brad, titikman muna natin ang tubig.
Sarap ng tubig dito.
Wala namang kakaibang lasa mga brad. Hindi mapanghi, hindi mabaho.
Iniinom ko.
Walang amoy talaga mga brad.
Iniinom ko tubig.
Ay, yung kilikili ko may amoy pero ito. <laughs> Ayan. Itim mga brad, itim na itim. Tara mga brad, langoy na tayo.
Sama! Tara.
Ah,
Let's go!
Let's go, Begging! Okay. Game. I- ano mo muna yan?
Boss, salamat ah. Ayan, bago tayo lumangoy mga brad, ah, paalala muna sa mga batang nanonood. Huwag niyo itong gagayahin. Patnubay ng magulang ay kailangan. Ayan. Ayan mga brad, ah, nandito tayo mga brad sa may baba ng deck number one at lalangoy tayo patungo sa may deck number two ata yun o number three. Ayan. So dito mga brad, ah, tatlo daw ang deck. Ayan. So hindi natin alam kung may ginagawa pa dito. Ayan.
Hindi ako kasama. Sana ay kasama.
Sa- sama ka ba?
Hindi po.
<laughs>
Dito kami lahat.
Ayan, so lalangoyin na natin ito ng mga bilis mga brad. Ah, dapat makuha natin ito ng mga mga fifteen minutes. Ah, more or less mga brad to, mga siguro mga nasa ah, four hundred meters to five hundred meters. Ayan. Bawal mabasa. Ayan mga brad, bawal mabasa yung camera ko kasi nakanganga. Tara, langoy na tayo mga brad. Ayan mga brad, ang view. Ayan, kita nyo. Bilog na bilog mga brad. Ayan mga brad. So may agos din siya mga brad. So ang agos niya, pabalik doon. So tinatangay tayo pabalik doon mga brad. Ayan. So akala ko mga brad, walang agos to.
Malalim pa mga brad. Kahit nasa gilid na ako. Whew. Ah, salamat sa Diyos. Ah. Ay. Ah. Ay. Ay, salamat sa Diyos. Ah. Ah. Ayan, salamat sa Diyos. Ay. Taga dito po kayo?
Tayo din lang.
Ah, yung doon, doon nangingisda rin doon sa kabila. Marami na po kayo nahuli?
Apat na maliliit.
Ay, akala ko walang agos. Sabi kasi nila paikot daw ang tubig, hindi may agos. May labasan po yan pag ganyan. May labasan ng tubig. May kuha niya, may butas somewhere dyan. Kaso may gas. May naamoy akong gas. Para may gas dito.
Oh, may nakikita ko diyan kanina parang nagmamantika.
Oh, may kuha po, may gas. May naamoy ko. Ang, ang linis po, dapat gawa nila ng resort dito. Ang linis ng tubig. Salamat, Sir Romel. Ayan. Pasensya na, na-istorbo kita. <laughs> Sana marami kang mahuli. Ayan, ingat po. Balik na tayo mga brad. At doon na tayo mag-video sa kabila.
Okay na.
Oh.
Kain na kayo.
Oh. Ay, salamat. Salamat po. Bakit gano'n? Doon mainit. Mainit ang tubig daw. Ah. Ay, thank you Lord. Bye-bye. <laughs>
Bye-bye, kuya.
Ay mga brad, uh, iiwanan natin sila at uh, magpapaalam na tayo. Salamat po ah.
Di ka naligo.
At tingnan natin si Kuan doon, si view deck number two at saka si three.
Lang di ako naligo sa jacket.
Ayan. Kunin ko na po yung kangko, yung tsinelas ko.
Oo, na kuya, kuya.
<laughs> Apo, thank you po.
Paano ito yung kulay orange? Kaya Oo na. Pag
Sarap talaga, sarap talaga maligo.
Oo, ano nga yun?
Up, yeah. Bye-bye na.
Bye-bye.
Huwag kang lalayo ah, kasi abay, magaling naman lumangoy si papa mo.
Wait lang ako. Ang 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 naman po nun eh.
Ayan mga brad, ah, akit na tayo. At ah, maraming salamat sa ah, pamilyang ito mga brad. Ah, magiliw nila kung tinanggap. Ayan. Salamat. Ay, ayan mga brad, nakapanik na tayo. Ayun. Medyo kumulimlim ang langit mga brad. Sana sumikat ulit. Ayan, magbibihis lang tayo mga brad at pupuntahan natin yung deck. Ah, view deck number two at saka view deck number three. Ayan, dyan lang kayo. Ayan mga brad, ah, nakabihis na tayo. Ayan, so puntahan na natin yung view deck number two at saka number three. Tara, let's go. Ayan, so tingnan natin mga brad kung anong pinagkaiba ng one, two at saka three. Ayan. So tingnan natin kung alin ang mas alin sa tatlo ang may pinakamagandang view, pinakamagandang spot. Ayan. Ay, medyo umaambon pa rin mga brad at uh, makulimlim pa rin ang kalangitan ngayon dito mga brad. Ah.
Ayan, ito yung pinaka-entrada mga brad ng Tikub Lake. Ay, grabe. Hindi hindi malamig ang tubig mga brad. Uh, medyo <clears throat> uh, maligamgam ang tubig sa Tikub Lake. Kaya uh, masarap magbabad. Ayan. Ayun, ito siya mga brad. Wait lang, parada tayo mga brad at baba tayo. Ayan, baba tayo mga brad. Tingnan natin si view deck number two. Ayan. Ayan mga brad. Si view deck number two. Ayan. Ayan. So mas maganda mga brad si view deck number two. Ayan, kasi mas makikita mo ng buo yung Tikub Lake. Ayan, wala masyadong harang na kahoy. Ayan, anong kahoy kaya ito mga brad? Ang ganda ng kanya. Ang ganda ng mukhang mamumunga na siya mga brad. Anong kahoy kaya yan? Ayan, so tingnan natin si view deck number three kung maganda rin ba. Ayan, so mamaya pagkukumparahin natin kung saan dapat kayo tumambay sa tatlong view deck dito sa Tikub Lake. Ayan, so doon tayo sa kabila naman. Okay. Alright. Tara, doon tayo kay view deck number three mga brad. Tingnan natin kung sino ba sa tatlo ang mas maganda. Sino ba sa tatlo ang may pinakamagandang view. Ayan. <laughs> Salamat. Oh no! Road close. Paano yan? Ah, pwede na siguro tayo pumarada dito. Ayan. Pwede siguro makiparada dito na. Tara mga brad, babain natin si view deck number three. Tingnan natin.
Tignan natin. Ayan. Malapit lang naman eh. Ayan. So, road close. Ayan. So, under, under construction mga brad. Ayan. Kaya, pumarada muna tayo. Ayan. Lakad tayo. Ayan. Maikli lang naman mga brad. Ah, ah, ayan na mga brad. Ang view deck. Ayan, number three. Ayan. Ayan mga brad, ang view deck number three. Ayan, marami ring kahoy na nakaharang. Ayan. <laughs> Kaya ang panalo mga brad si number two. Ayan, kung pupunta kayo dito sa Tikub Lake, ah, piliin nyo yung view deck number two. Ayan, walang harang. Ah, kitang-kita nyo ng buo yung ganda ng Tikub Lake. At dito sa Tikub Lake mga brad, ah, ayan, bawal magkalat dito. Ayan, lahat ng view deck may ah, nakalaan na tapunan ng mga basura nyo. Ayan, bawal magkalat. Ayan, di ba? Dapat dito nilagay, oh. <laughs> Ayan. Mas mas kita ng mas maganda <laughs> mga brad. Ayan. Kaso may ah tawag nito, may architectural design yan mga brad. Hindi natin pwedeng pakialaman yan. <laughs> Sila ang nakakaalam yan. Ayan. So mas mas safe siguro doon kaya doon nila nilagay. Ayan. Ayan. Maraming salamat Tikub Lake. At marami rin salamat sa mga residente na nakasabay ko na naligo doon sa baba. Ayan. Salamat po. Ayan. Ayan. So, salamat Tiaong. Ayan. At uh, uwi na tayo mga brad. Hanap buhay na tayo. <laughs> Kailangan na maghanap buhay. Ayan. Para hindi magalit si misis. <laughs> Ayan. Ay, ay, uwi na tayo mga brad. Thank you Lord. Ah, salamat po.
C.
Ayan, shout out kay Boss R C. Ayan. Namiss ko mga brad yung drone ko. Ayan. <laughs> Sana magkaroon ulit ako. Abata gusto ko. <laughs> Ayan, abangan ko yung boss ha.